Ngayong araw pala mga ka-judge, second time na namin dito pupunta sa Okada. Kasama namin si Ate Jopay at anak niya si Ethan dahil bibisitahin nila at unang beses nila punta nila dito sa Okada. At pagpasok na namin dito, picture picture muna kami dito kasama si Ate Jopay tsaka si Ethan, pati si Tita Lani. At first time ni Ethan dito makapunta. Ayan, picture muna si Tito. Ayan mga ka-judge, syempre nandito rin si Ate Jopay, nagpa-picture siya sa akin. Napakaganda niya dito at kasama niya kanyang anak. Napakaganda dito sa Okada at promise Okada, magche-check-in kami dito kasama ang mga pamilya ko dito. At pagtingin namin dito, ang sasarap nila mga pastries nila dito, medyo mahal lang mga ka-judge. Syempre dito si Ate Jopay kasama din si Ethan, ang cute-cute ng batang ito. Syempre mana sa akin yan mga ka-judge. Ay ito, hi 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 dyan sa inyo. At dito nga pala magagala-gala muna kami at papanoorin namin po yung fountain nila dito. Pero bago muna yan, naghintay muna sila nakakainin nila. At sa wakas, gagala kami mga pinsan ko kasi bibisitahin nila at manonood sila ng fountain nila dito ng video. At dalawang beses namin punta namin dito mga ka-judge. Syempre, huwag natin kakalimutan yung maganda nilang fountains dito at magsisimula na yung gabi ng seven ng gabi dito. At dami pala mga tao mga ka-judge, kaya naisipan namin mag-picture-picture muna. At sa wakas, panoorin natin ulit yung fountain nila ulit.
Raise me up to more than I can be. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can.
Pagkatapos namin manood ng fountains, agad na kami bumalik po sa lobby para magpahinga ulit. At tatapos na lahat ng mga tao dito manood ng fountain at marami din silang pictures and videos, kaya nagpasya kami maggala-gala muna na kung saan saan at magtingin-tingin ng mga stores nila dito sa Okada. Ang gaganda nila dito mga ka-judge, syempre pang mayaman din yung mga stores nila at mamahal pa. Syempre nandito din yung casino, yung lobby, pati yung ballroom dito mga ka-judge. At sa wakas bumalik kami sa lobby at pagpasok namin may nagkakanta dito, may nagpapiano at violin dito. Syempre magaganda mga boses nila. Syempre pwede kayo kumain at gumala dito mga ka-judge. Syempre maganda ang lugar dito sa labas at solid nito mga ka-judge. Pagbalik namin dito sa hotel, may nag-hula hoop dance dito, kaya panoorin natin yan mga ka-judge.
Ayun mga kadyad, nandito sila. Lahat ng sikat na TikTok dito mga kadyad. Siguro magpa-picture tayo dito. Solid yung mga vloggers na yan. Hiningal kami, tumakbo ng mabilis. So ito sila. Super excited na excited kami makita sila, ano, mga TikTokers dyan sa Okada. Sikat na yung mga vloggers at one million yung mga TikTokers followers natin. Saka TikTokers followers nila. Kaway-kaway dyan mga kadyad. Konting hinihinga lang kami dito habang hinihintay natin yung mga vloggers para magpa-picture din po kami. Kaya hintay-hintayin niyo lang sila.
Ano ba yan? Wait lang. Ay, dun daw, dun daw. Uy, dun daw sa, dun daw sa labas.
Hoy, oh my God.
Ayan. Wait lang daw.
Let's go! Wait lang oh my God ka talaga, te.
Since hindi namin sila naabutan magpa-picture kaya umuwi na lang kami at pauwi na rin kami galing Okada mga kadyad. Sa wakas, hanggang dito na lang mga kadyad. Paalam muna, bye bye! Hanggang dito na lang.